Ninyo, yung tatlo pong kasamahan po namin earlier, o dalawa po namin kasamahan, si Senador ah, Jinggoy Estrada. Si Senador Jinggoy po ba na-meet ninyo personal o kahit nakausap sa telepono in person?
Never po, Your Honor, na kausap tungkol po sa ganyang bagay o sa telepono po. Never po.
So, hindi po ninyo na-meet or nakausap si Senador Jinggoy?
Yes po, Your Honor. Hindi po. Maliban lang po nung, hindi ko po alam kung birthday yun, yung nasa picture po. Ah, sinama lang po ako ng mga dating ah, kasamahan ko po doon po sa okasyon.
That's how you met uh, Senator uh, Jing- Jinggoy.
Yes po, Your Honor. Opo.
What about Senator uh, Villanueva po?
Senator Villanueva, ah, nakakasama ko lang po siya pag may mga inauguration po, groundbreaking ng mga projects po sa Bulacan. Being the district engineer po, ah, nakakasama ko po siya pag ganung mga okasyon.
Okay, wala na po other than that. Yung mga communication, tawag, after that, yung mga ah, ribbon cutting, kung ano man yan, opening ng kalsada, wala na pong tawag po ah, late at night or after office hours, wala na pong ganon.
Wala po, ah, yun lang pong insidente na nag-text siya sa akin na mag-follow up lang po nung request niya kay Secretary ah, ah, Bonoan. Ah, dito po sa budget hearing, ah, yun po, doon ko po siya kinausap dito tungkol po doon sa request niya kay ah, Secretary ah, Bonoan.
Okay.
Pero sa labas po, ah, hindi po kami nagkakasama. Maliban lang kung minsan po, nanonood ako ng P B A, nanonood siya, magkabilang side po kami.
Hmm.
Nag, nagkakawayan lang po. Bilang respeto ko po sa kanya.
Yeah. All right, Mister Chair.
Pwede ko patawag yung driver na binanggit mo para matanong mo. Yung mga tag taga-deliver, pwede mo tumawag.
Opo. Okay. Uh, uh, Mister Chair, ito pong mga driver na ito, nandito po ba si Andre Balatbat, Christian Santiago, na binanggit po ni D. Alcantara na nagde-deliver po ng pera kay ah, Congressman Zaldy Co. Narito po ba sila?
Ay, ah, uh, kasama ba sila kasal? Opo. Tama po.
Ah, narito po yata, Mister Chair.
Okay. Na, na-administer mo na yung i, i- ano, administer lang yung oath. Ito yung affidavit ng dalawang driver bago sumama sa akin. Ngayon ko lang, hindi ko pa nakita yun. Para malinaw yung, yung flow, yung flow ng ano yung affidavit. Ayan na, pwede na.
Yung kanang kamay po. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding?
Yes, Your Honor.
Salamat. Take your seats.
Okay, maraming ah, salamat po, ah, Mister Chair. Kay ah, Ginoong ah, Balatbat, sino po si Ginoong Balatbat? Kayo po yon? Totoo po ba na kayo po ay ah, nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni ah, or sa condo ni Congressman Zaldy Co? Ah, will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo?
Ah, Your Honor, ah, bali ako po, ah, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon.
Gaano karami po yon kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung dineliver po ninyong pera?
Ah, Your Honor, ah, sa pagkakatanda ko po, ah, mga nasa six to eight na maleta po.
Six to eight na maleta.
Ah,
Alam niyo po ba kung magkano ang halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung magkano?
wa- wala po kaming idea, Your Honor.
Saan po ni din- dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon.
Ah, hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea.
Okay. Saan niyo po dineliver yung mga maleta na yon?
Ah, nung nasama po ako doon, Your Honor, ah, sa Valle Verde po eh.
Ito po ba yung bahay ni Senator, uh, ay, ni Congressman ako sa Valle Verde six?
Ah, bahay po siya pero hindi ko po alam kung kay Senod, ah, kay, kay sa
Sino po ang sumalubong po sa inyo doon?
mga tauhan po yung nandun, Your Honor.
Mga tauhan.
Opo.
Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon?
Ah, hindi ko po alam, Your Honor.
Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na dineliver po ninyo sa bahay ni Congressman Zaldy Co. Pakilagay po yung bahay. Kung ito po ba, ma-confirm lang po.
Hindi yan, sa North Manila yan.
Your Honor, ah, magkaiba po yan, Your Honor.
North Manila.
Ah, magkaiba.
Opo.
Ah, okay. Yung sasakyan ho na yan, alam niyo ho yan? Yung N F I six three one nine?
Ah, Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po.
Ano naman yung sa Fairview?
Bali yan po yung dinadala namin ni Christian ng
Dinadala po na...
mga maleta din po yung dinadala namin.
So, hindi lang po isang beses. Kasi kung dinadala po namin, iba, sabi niyo, iba, iba naman po ito. So, ibang sasakyan naman po ito.
Ah, opo, Your Honor. Bali po kasi yung, yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valle Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung, yung sa ano po,
Yung ito.
iba, iba po yan nung ano eh.
Sino po ang dinilibera na naman ninyo ng pera dito? Itong gamit yung sasakyan na ito.
Hindi, ah, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan.
Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong N F I six three one nine.
Ah, hindi po. Bali po, iyan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta.
Ah, yan po. So nag-exchange lang kayo.
Opo.
Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan.
Ah, bali sila po yung kumuha sa sasakyan namin.
Saan po ang nag, ah, nangyari itong transaksyon na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito?
Ah, sa Phoenix sa Petroleum po, sa Dahlia Street, Fairview po.
Doon po nangyari yung palitan na inilipat sa inyong sasakyan yung pera.
Opo.
Okay.
Opo.
Alright, babalikin kita mamaya. Mister Christian, ikaw naman po, ilang beses ko kayo nakapag-deliver ng pera po sa sinasabi ni ah, D. Alcantara? At kani-kanino po ang inyong pinag-deliveran?
Ah, doon po sa Dahlia po, ah, pitong beses po.
Dahlia.
Opo.
Ano po yung Dahlia?
Yung ito pong binanggit ni ah, po, Fairview po.
Sa Fairview. Okay, ilang maleta naman po yung dineliver nyo ho doon?
Ah, per deliver po, nasa eight to ten na maleta po.
eight to ten na maleta. Nagtina-transfer din po ninyo? Hindi.
Opo, opo, opo. Kasama ko po si Mister Andre. Ako po, si Andre po.
Kasama si Engineer Alcantara. Ah, si Andre.
Ako po yung driver niya.
Kapara kanino daw po yun?
Hindi po namin alam, Your Honor.
Hindi nyo alam, pero may sumasalubong. Ilang beses pong ganun transaksyon ang ah, ginawa ninyo na palitan po o nililipat yung maleta?
Din, dyan po sa Dahlia, pitong beses po.
Pitong beses.
Opo.
Ano yun? Buwan-buwan? Linggo-linggo?
Magkakaibang araw po, Your Honor.
Pero sa loob ng isang buwan.
Hindi po.
Mga ilan? Pagitan, ilang buwan? Ilang araw?
Ah, sa November po, ah, limang beses po. Tapos meron pong January tsaka March po.
November, January, at saka March.
Opo.
D. Alcantara, will you confirm? January, I mean November, January, at saka March?
Posible po, Your Honor. Hindi ko lang po talaga ma-recall.
Sa, saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga kontraktor? Kasi, abay, pinag-uusapan pala yung budget ng November, eh may budget na po kaagad si, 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 si Congressman ko.
Your Honor, ah, po. Ad, ad, advance po, Your Honor. Actually, iyan po.
Advance payment.
Opo.
Yung, yung sa sinasabi niya pong anim, pitong maleta, approximately mga magkano pong pera ang laman nun? Anim na hanggang walong maleta.
Normally po ang isang maleta nagre-range po from thirty to forty million pagkakatanda ko po. Kasi nilalagyan po namin ng numero yon para po for total. Normally po mga thirty to forty. Pinakamababa na po yung pag maliit po yung maleta, mga nasa twenty-five. Meron pong, hindi ko po matandaan kung meron po kaming isang maletang malaking malaki na kaya po yung fifty. Pero bihira po yung fifty. forty to thirty to forty po normally ang isang maleta po. Ang for the information po, yan pong pictures na yan, ah, hindi rin po namin talaga alam kung saan po sila magpapalitan. Pero ang pagkakatanda ko po, yan po yung mga, hindi po kay Cong Zaldy yung delivery na yan. Dahil ang kay Cong Zaldy po ay puro sa Valle Verde at sa B G C.
Eh, sino, sino po yan?
Ang delivery na po yan, yan po yung uh, di-deliver po kay uh, Usec Bernardo.
Ah, bakit sa Fairview po?
Tingin ko po. Hindi po namin alam, meron lang pong binibigay na number tapos inuutos ko po dun sa ah, chief of staff ko, kay Carlo, and si Carlo na po ang nakikipag-usap sa mga driver. At ah, hindi ko po, kahit po ako, ah, si Engineer Brice, si Engineer J P, si- hindi po alam kung saan po talaga ang location po. Basta yung number lang po, ah, kukontakin lang po ni Engineer Carlo na ibinigay po sa akin, binigay ko po sa kanya. Then siya na po yung magpe-prepare and then pap- iutos na po sa, di ba si Carlo ang nag-ano sa inyo, yung dalawa.
Sino po si Engineer ka, si Carlo po? Sino po?
Yung, siya po yung chief of staff ko na kumukuha po sa proponent po.
So, nandyan po ba si Mister Carlo? Naimbitahan po ba, uh, Mister Chair? Pwede, pwede po ba matanong natin?
Alam ko, baka nandito.
Kasi parang, ah, so si Carlo ang tinatawagan po ng proponent.
Hindi po, ah, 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 ako po ang nag-uutos po.
Na nagte-text sa proponent.
Ako po ang kausap po.
Upon the instruction of the proponent. Huwag na natin sabihin pro- proponent, nalilito ang tao, politiko.
Yes, Your Honor.
Congressman o senador. Ganun po ba yon?
Ah, Usec Bernardo and Zaldy Co lang po ang kausap.
Ah, Usec Ber- si Usec Bernardo. Kasi may nasabi po silang si Congressman Zaldy, ito po si Balatbat kanina.
Yes po. Opo. Ah, nung nagdi-deliver na po sa Valle Verde, sabi ko nga po sa statement ko, sir, Your Honor, ah, meron pong times na dalawa, dalawang beses po sa B G C sa parking. Tapos po, ah, and the rest po is sa Valle Verde po, na bahay po dun sa, hindi ko na po kung talagang kanya. Al-
Sinasabi po ni Ginoong Christian ay ah, pitong beses daw po. Panay kay Bernardo lang po ba yon, yung delivery na yon? Or may mga congressman po doon at senador?
ay, ako po, Your Honor.
Opo, yung sinabi po ni Christian kanina, seven times po siya nag-deliver.
Opo. Ang sa kay Congressman Zaldy po, nakakasama po yung ilang driver po doon. Ah, minsan po kasama po ko, minsan sila na lang po dahil alam na alam na po nila. Ah, doon po sa kay Usec Bernardo, tingin ko po ito po yung lugar na yan. Kung kasi po ano po putol-putol po 'yun eh, hindi naman po biglaan po, Your Honor.
Okay. Paano mo, paano nila nalalaman na na-deliver na? Baka mamaya, eh, tinakbo na ng inyong driver. Meron ba kayong confirmation na natanggap mo na ba, boss? Natanggap mo na ba, Kong, yung, ah, yung ah, pera? Nandyan na, pitong maleta? Do you con- paano po ninyo nasasabi sa kanila?
Your Honor, ang instruction po ni ni Carlo, instruction ko po sa kanya, yung pagbibigyan po dito sa Fairview. Ah, actually, parang nagpapapicture, pa-picture pa yata sila. Pero hindi ko po kilala yung tao. Yun lang po yung pinadala po doon.
So, pinagkakatiwala niyo sa tao na hindi kilala.
Yun po kasi yung binigay po na number po.
Pangalan at number ng politiko o nung ni undersecretary.
Yes po, opo, opo. Yes po, Your Honor.
Alright, okay.
Ah,
No, Senator Erwin, no, kasi we have the whole day to do this. Bibigyan namin kayo ng ah, extra two minutes. Everybody for that matter, no? Kung gusto niyo i-avail yung ah, additional two minutes, tuloy-tuloy lang para mas mahaba. Hindi naman tayo constrained sa oras. So, you may continue.
thank you, Mister Chair. Si Carlo Rivera, nakapanumpa ka na ba or this is your first time here?
Ah, naka-attend na po ako last hearing, Your Honor.
Naka, na, nanumpa ka na ba?
Opo, yes po.
Nanumpa ka na rin. Okay, Carlo Rivera. Yung pinagdeliveran mo ng ah, pera sa Valle Verde, sino po? Si Congressman ba mismo ang tumanggap?
Ah, yun po, ah, inuutos lang po namin sa driver, sila po ang nagde-deliver po doon.
Yung driver.
Opo, yes, Your Honor.
Ay yung po doon sa Dahlia, sa Fairview.
Ah, yan po is, ah, bibigay lang po sa akin ni D E. Henry yung contact number, then po-forward ko po sa kanila.
Sino yung nakakausap mo po sa contact number?
Ah, number lang po yung binigay po sa akin, then pino-forward ko po sa driver. Sila na po ang nag-uusap kung saan magmi-meet.
So hindi mo actually alam kung sino yung ah, doon sa kabilang linya, kung sino yung number na yon. Wala po sinasabi.
Opo, Your Honor. Wala po.
Alright. Balikan ko ho mamaya, Mister Chair, siguro sa second round ko. Ba- Puntahan ko lamang po si ah, Ginoong Bryce Hernandez. Mister Bryce, yung pinagsasabi po ni ah, Usec ah, Bernardo, tama naman po. Ah, agree po kayo o may kulang?
Ah, Your Honor, parang kulang po yung commitment na binanggit po ni Usec Robert. Kasi as per instruction po sa amin ni Boss Henry, nasa twenty-five percent po ang pinapaprepare na obligasyon.
Okay, pero yung sinasabi po niya kasi fifteen percent para kay Olaivar daw. Pero la- every time po ba ah, twenty-five yung binibigay niyo lahat?
Ah, pag po gano'n na senatorial funds, ano po, ah, minimum po yung twenty-five percent, nagiging thirty pa nga po.
Pag sa senador dinideliver.
Ah, sa tao, ah, staff po ng Sen- ah, yes po.
Sa, sa, ta- sa staff po ng senador dinideliver.
Yes po, yes po, Your Honor.
So nasa thirty.
Yes po.
Yung mga tao po nabanggit niya na bago ngayon, ah, tama po ba yon? Or ngayon niyo lang po narinig?
Your Honor, ngayon ko lang po nadinig yun. Hindi, hindi ko na po abot yun, Your Honor. To be.
Balikan ko po si Engineer, Engineer Alcantara, ito mga tao pong nabanggit, sina Chiz Escudero, sina Nancy Binay, Bong Revilla. Personal na po ba ninyong na-meet ito? Or ah, ah, an- pa- paano po, naka-text ninyo?
Hindi, hindi po, Your Honor. Ngayon ko lang po narinig about Escudero, Binay, yung Bong Revilla po, yung three hundred million, si Usec Robert po ang nabanggit sa akin na sinabi ko po sa affidavit ko po. Ah, wala po akong komunikasyon, hindi ko po sila nakakausap. Ang kausap ko lang po ay si Usec Bernardo po.
S- Okay. At ah, at one point, nakapunta ka sa birthday party o ano, alam mo yung mga kababayan ho natin, ah, baka may mga litrato po, nandun po kayo sa mga birthday, sa mga ah, ika nga, kasalan, what have you.
Ah, wala po. Kay doon lang po sa okasyon ni Senator Jinggoy na sinama nga po ako ng mga dating kasamahan ko po. Ah, nagpa-picture lang po ako. Ah, kahit naman po kung sino po yung nakita ko doon, ang tanda ko po. Kahit po kay, ano ba yun? Ah, sino po yung tumakbong senador na ah, Dag Digon, attorney, ano ba yun? Dagon, yung ano po. Nagpa-picture pa po ako doon eh.
Okay.
Yung ano po? Ah, attorney, ha?
Hindi ko alam. Uh, Gadon.
Gadon.
Attorney Larry Gadon.
Opo, nagpa-picture pa po ako. Basta kung sino po yung nandoon, ah, picture-picture lang po ako.
Ah, okay. Alright. So Bryce, mali po yung sinasabi ni uh, Usec. So parang kulang kasi sinasabi niya fifteen percent lang pero kayo ini-impake niyo twenty-five percent.
Opo, minimum po yun, twenty-five percent.
So sa palagay mo, doon sinabi niya po, uh, nasaan kaya napunta po yung ten percent?
Eh, it's either po kay Boss Henry o kay, ano, kay Boss Robert. Hindi po sa akin.
Okay. Pero twenty-five sigurado ka.
Opo, Your Honor.
Okay. Alright. Dito po kay uh, Ginoong J P. J P, agree? Yun po sa sinabi ni uh, Usec Bernardo. Tama po.
Agree po na twenty-five percent po to up to thirty percent po yung pinagagayak po.
Will it be safe to say, uh, Engineer Alcantara, na yung ten percent napupunta lang siguro kay uh, Usec Bernardo?
Ah, wala po akong personal knowledge. Ang nagpa
Pero kayo po, pag inabot ninyo na sa twenty-five percent, lahat po yun.
Yes po, ito po yung pinaprepare ni Engineer Carlo sa, sa tamang twenty-five to thirty. Ah, siya po ang nagpe-prepare po lahat. Kami po sa box. May ko- ano po yun? Yun po talaga yung ah, percentage po, twenty-five to thirty po, Your Honor.
Okay, kaklarify ko lang, uh, Usec, ano, pag congressman, senador, thirty percent po ba ang uh, binibigay ninyong komisyon o yung pinapadala ninyo?
Your Honor, kay Congressman Zaldy po is ah, twenty-five nga po. Kay, sa senador po, wala po akong knowledge. Basta si Usec Bernardo po ang, ang nagsasabi sa akin na ganun po. At in,
So it's Sen-, Sen-, Kong Usec Bernardo ang contact po ng mambabatas, hindi po kayo rekta.
yes po, Your Honor.
Alright. Ngayon, linawin ko rin po yung uh, para po sa pass-through charges sa mga district representative, meron din po yan. Kasi pa yung tinatawag na parking fee. Hindi naman niya lugar yun, hindi niya distrito, pero kailangan lagyan ng pondo doon. Uh, magkano percent po ito?
Ah, five percent po, Your Honor.
Hindi six percent, five percent.
Ah, meron pong panahon na nag, nag-six po dun twenty twenty-four. Kasi po, ah, yung pong, ito po ay sariling ah, ah, plano ko po.
Actually po, ah, pinepre- nag- ginagawa ko pong contingency sa iba at ang plano ko po talaga doon ay ah, ibigay po kay Senator Joel po kung ano mo po yung makokolekta. Kung sino po yung mga, hindi naman po lahat, piling-pili lang po yung mga contractor na uh, inaas ko na makahingi po ng tulong. Yun lang po, Your Honor.
Mister Mister Chair, nais ko lang po linawin itong sinasabing pass-through charge for the district representative. Ito po, kung ikaw ay hindi mo distrito at ibinaba mo doon sa distrito na yon, bibigyan mo yung congressman ng distrito na yon ng six percent. Tama po?
Ah, sa representative po, five po.
Parking fee po, five percent.
Five po sa representative. Opo, yes po.
Unfortunately, your uh, extra two minutes is up.
Hindi, one, one last question na po. One last question.
Ah, sige, one last.
Total po nito dahil may District Engineering Office eight point five percent, C O A one percent, Contractor five percent, Losing Bidder three percent, Actual Project Implementation thirty percent, eighty-three point five percent po. Tama po. Ang binabawas po sa pagbinaba ang pondo. So magkano po natitira nila sa pondo ka, sa mga commitment?
Yes. Ah, commitment po, yun po, yung twenty-five to, to thirty po.
Lahat-lahat po, lahat-lahat, pati sa inyo na po. Bilisan na lang po natin.
Commitment po sa B A C po ay ah,
Kaya nga po, estimate na lang sir, magkano natitira para sa proyekto? Magkano po? Ulit.
thirty to thirty-five po. Nor Opo, thirty to thirty-five.
thirty percent na lang to thirty-five.
Normally po ganun.
Dahil yung sixty-five percent na sa commitment lahat.
Ah, sa taxes po and commitment. Yes, sir.
Taxes and commitment. Pero mas marami yung commitment.
Yes po.
Thank you.
Yes po.
Salamat po.
Thank you. Senator J V Ejercito is recognized.
Thank you, Mister Chair. Um, again, I would like to get to the, ano, yung system, yung sistema ang gusto natin malaman po rito. Um, siguro, Engineer Alcantara, pagpatuloy, no, na naubusan ako ng oras noong nakaraan. Noong nakaraang hearing, nabanggit mo na sa affidavit mo na sa dami ng projects sa district mo at sa laki ng pondo na naibaba doon, hindi na kaya. Yung absorptive capacity nyo, ano na, no, nasagad na. Kaya nga sabi mo na ikwento mo na dahil bumabaha ang project sa Bulacan, nag-farm out ka na, no? Nag, ah, naghanap na kayo ng ibang distrito, nakakargahan. Tama ba? Diba yun ang sinabi nyo kanina?
Yes, Your Honor.
Nakakagulat na bilyon-bilyon pi- piso pala ang pwedeng pakialaman ng district engineer. So ganun ka-powerful o kap- ang inyong kapangyarihan, no, na pwede na rin kayo na maglagay sa ibang distrito.
Ah, Your Honor, hindi po ako ang personally na naglalagay. I just want to clarify po this po. Ah, upon the instruction of Congressman Zaldy Co, sabi niya, ah, masyado nang malaki yung Bulacan. Ah, pwede ka man tumulong na makapagbigay din sa mga ibang ah, district. Sige po kako, subukan ko muna pong kumausap. So, hindi po politiko ang kausap ko rito. Ah, it's the district engineer. Kung gusto niyo ba, merong ganito, merong ganito. Kung sino ang interesado, papasa po ng listing sa akin, Your Honor.
So si Congressman Zaldy Co ang nagsabi na maghanap ka ng pwedeng kargahan.
Ah, po, kung meron daw pong ah, gusto, Your Honor.
So paano kayo nakapagbalagay sa mga projects? So, halimbawa, ah, nabanggit nyo yung ilan ah, sa kabilang distrito ng Bulacan. Medyo malaki rin kasi ibang ano eh, nakagugulat lang ako sa Paglobo, no? From N E P hanggang G A A, no? Ah, ba- pakiulit nga ulit kung sa kayo nakapaglagay.
Ah, Tarlac first, Tarlac second, Pampanga third, and Bulacan second po. Ang tanda ko po ay parang na, una po two hundred saka three hundred po. Yun lang po.
So ikaw ba nagrekomenda sa apat na district ah, engineering office na yan maglagay po ng pondo si Congressman Zaldy Co o sila na mismo naglagay? Nirecommend mo na doon ilagay?
Ah, ako po ang nagsubmit kay Congressman Zaldy Co. Galing po sa D E. Ah, kinausap po yung mga D E, sino ang gusto at kaya. So kung gusto nyo, ah, ito yung regulasyon. So nagpasa po sila sa akin. Pag nagpasa po ng listing, ah, pinapasa po namin, pinapasa ko po kay Congressman Zaldy Co.
Na, nabanggit niyo rin ng huling hearing na hindi ito alam nung mga kongresista, ng mga distrito na nabanggit niyo, tama ba?
I- Yes po, Your Honor. Kasi, this, di, sorry po, sir.
So, i... Sige po, tuloy niyo.
Ah, di, di ilan po yung kinausap ko, Your Honor.
Hindi alam ng mga kongresista sa mga distrito.
Yes po, Your Honor. Opo.
So pag ganito yung scheme, kanina yung binabanggit ni Senator Erwin Tulfo yung ah, parking, no? Parking scheme. Pag ganito, ibig sabihin, ito ba yung sagasa na hindi alam pero nilalagyan ng pondo?
Ah, posible po, pero posible din po si D E kung nakipag-usap po sila sa...
Kasi dalawa yung ano, Mister Chair, dalawa yung scheme dito eh, no? Yung isa na alam ng kongresista, may parking, gaya ng binabanggit ni Senator Tulfo kanina, pero meron din na talagang yung binanggit nyo na hindi alam ng kongresista pero talagang ilalagay, siyempre, para ma- magkaproyekto lamang. Tama ho ba?
Posible po, Your Honor.
So ganun ka power, ganun ah, ang inaano ko rito, napaka, siyempre ganun ka makapangyarihan din ang ah, District Engineering Office.
Sa- Sen J B, I think yung Sagasa is uh, walang budget yun eh.